At yun mga bossing. Ha! Boss out, boss out sa inyo dyan. It's good to be back. <laughs> Ito na naman tayo mga boss. Nagbabalik na naman tayo sa ating pagbablog. Sana eh, supportahan nyo ako at samahan nyo ako sa mga biyahe ko. Today is normal days lang. Babiyahe lang tayo papasok papuntang S M Marilao. Diyan tayo naka-duty ngayon. Bukas eh, S M Fairview naman tayo. Grabe yung daan sa may Imusan, sirang-sira na. Sana ma-actionan na yun mga boss. Hindi muna tayo papagas, marami pa tayong gas. Umulan ba rito? Ba't basa? Ano yung may dalang lobo? Kawawa naman. Wala tayong dalang pagkain. Hindi tayo kasi nabibigyan ng pera mga boss. Hanap tayo ng pagkain na pwede nilang ano, bili tayo ng pagkain. Dalhin natin sa kanila. Anong oras na ba? Maaga pa, di pa tayo malilate. Hanap tayo ng pagkain guys. May nakita ko mga bata eh. Dalawa, kawawa naman. Wala tayong makitang pagkain. Ang malayo-layo na to ah. Oh, save yun. Pwede ata dun. Wait lang, tingin tayo baka meron tayong makitang mga nagtitira ng siomay dito or kanin. Pwede na yun. Tanghalian nila. Ayun, siomay, sakto. Sana may kanin. Ay. Siomay, sana may kanin sila.
Ay, traffic pa bigla oh. Sige, kasya. Babalik pa tayo dun.
Thank you. Malambot kasi talaga yung puso ko sa ano eh. Pagka may nakikita ko mga bata na ganun. Talagang pag may nakita ko, pagka may dala akong pagkain, eh, nagbibigay tayo pagkain. Kasi hanggat maaari talaga ayoko magbigay ng pera. Hindi siya ano, may makita ko, eh, bibili lang natin ng pagkain tapos ibibigay natin sa kanila kasi nadala na kasi ako minsan na ganyan. Alam niyo yung sa mga boss, mga bossing, yung nag, ano, hindi naman kami masamang tao, sadyang nangangailangan, yung mga ganon. Eh, nagbigay ako ng parang almost fifty pesos lang naman doon sa lalaki. Shout out, boss. Tapos nakita ko bumaba ng bus, bumili ng sigarilyo, tapos ano, nagyosi, tsaka nag soft drinks. Eh, sabi ko sayang naman ako yung pera na binigay ko sa kanya, pinang bisyo niya lang. Ayan sila madam. Hindi ko na ibibideo to mga boss, eh anuhin ko na lang dito yung ano ko. Puputulin ko na rito yung video ko, mamaya na lang ulit kasi ayokong pinapakita na nagbibigay tayo ng kahit ano. Tabigi pa. At yan mga boss, okay na. Sabay nagbigay na lang tayo ng konting para mamayang ano nila, pang mamayang gabi naman. Naawa ko sa mga bata eh. Dalawa yung bata. Sa mga ano na dumadaan dito sa anong lugar ba to? Loma de Gato na ata to. Eh pag nakita nyo si madam tsaka yung mga anak nila, hindi naman sa inuobliga ko yung huminto para magbigay ng tulong. Eh pag nadaan lang naman kayo kahit ano, wag na kayo magbigay ng pera kahit ano lang, kung may extra kayong pagkain dyan. Eh nabili kong pagkain kanina ano lang, dalawang siomay ba yun? Dalawang order ng siomay tsaka dalawang kanin. Tingin ko sakto na yun para ano, tanghalian nilang tatlo kasi marami na may siomay, malalaki naman. Tapos bili na lang sila mamaya ng pang ano, hapunan nila.
Sigurado ako maraming magko-comment dito pag pinost ko to na ano, na ano next, walang wala na ba, kapit na sa ano, sa video na tumutulong para dumami yung viewers mo. What the fuck? <laughs> Sa totoo lang, buong tanang buhay ko na nagba-vlog. Kahit na walang kwenta yung mga vlog ko, eh, masaya lang ako sa pinaggagawa ko. Hindi ko na binibidyo yung mga ano, na to, tinutulungan ko or nagiging tulong ko man. Hindi ko sinusumbat pero masaya ako sa ginagawa ko na yon kasi mabilis akong maawa. Lalo pag may mga bata, matanda, nanay, lalo pag ganyan. Eh, sa totoo lang, wala talagang kita tong mga ginagawa kong video. Lagi pang nasisira yung motor natin. <laughs> Mukha lang marami tayong pera pero sa totoo lang eh, marami tayong utang. <laughs>